Anong kabalbalan na naman ang ipinapakalat mo sa mga Pilipino? Para sa mga hindi nakakaalam na itong si Senator Raffy Tulfo ay na-corner ng mga reporters para magpaliwanag dito sa kabalbalan na ginawa ng kanyang anak na yung kanyang convoy ay dumaan ng illegal doon sa EDSA busway. I don't care all the other B S na pinagsasasabi niya sa interview na ito, pero dito ako magfo-focus sa misinformation na ipinapakalat nitong butihing senador. Panoorin natin ito.
Sorry sa akin. At sabi ko, mag-apologize ka sa lahat. And that's it. As long as hindi siya tumakas, hindi siya gumamit ng plakang eight, which karapatan niya gumamit, pero hindi siya gumamit.
Ano sabi niya? Karapatan daw ng anak niya ang gumamit ng otso na plaka. O karapatan niya, hindi siya gumamit. Ano ang misinformation na ipinakalat mo dito, Raffy Tulfo? Nakuha niyo ba, mga kababayan? Kung ano ang kabalbalan na naman na sinasabi nitong Raffy Tulfo dito? Hindi po karapatan ng kahit na sinong politiko ang gumamit ng mga espesyal na plaka. Maging ang presidente uno, vice-presidente, mga senador siyete, kayo na mga congressman otso, hindi nyo yan karapatan. Eh ano pala? Isa lang pribilehyo. Hindi yan karapatan, Raffy Tulfo. Anong kabalbalan na naman ang ipinapakalat mo sa mga Pilipino? Simpleng karapatan at simpleng pribilehyo, hindi mo alam, ha? Tinanong ko ngayon ang kaibigan nating robot kung karapatan ba o pribilehyo ang paggamit ng mga espesyal na plaka ng mga politiko. At narito ang kanyang sagot. Basa! Ang paggamit ng espesyal na plaka ng mga politiko ay karaniwang itinuturing na pribilehyo kaysa karapatan. Bakit? Dahil ito ay ipinagkakaloob sa ilalim ng batas o regulasyon at hindi likas na pag-aari nito. Ano ba ang pagkakaiba ng pribilehyo sa karapatan? Makinig ka, Raffy Tulfo. Let me educate you, ha?
Ang sabi, ang pribilehiyo, ang mga espesyal na plaka ay ibinibigay upang ipakita ang posisyon ng isang tao, tulad ng mga opisyal ng gobyerno, diplomat o mambabatas. Ang mga pribilehiyong ito ay karaniwang nire-regulate ng mga partikular na batas at patakaran. Hindi ito karapatan, kundi isang benepisyo na konektado sa tungkulin o responsibilidad ng isang tao. Halimbawa, kapag ang isang politiko ay natapos na ang kanyang posisyon, kadalasan ay nawawala ang karapatang gumamit ng espesyal na plaka. Maliwanag naman siguro yan, mga kababayan. Hindi na natin kailangang ipaliwanag pa. Ngayon, ano ba ang karapatan? Ang karapatan ay isang bagay na likas na garantisado ng batas o konstitusyon, tulad ng karapatang magsalita bum- o bumoto. Ang paggamit ng espesyal na plaka ay hindi kabilang dito dahil hindi ito pangkalahatan o permanente. Sa karamihan ng kaso, ang paggamit ng ganitong mga plaka ay para makilala ang sasakyan para sa opisyal na layunin, masigurado ang tamang protokol o mabigyan ng akses sa mga limitadong lugar. Gayunpaman, ang pag-aabuso sa mga plaka tulad ng paggamit nito para sa pansariling interes o pag-iwas sa batas ay hindi katanggap-tanggap at maaaring magdulot ng parusa depende sa jurisdiksyon. So ang sinasabi mo, Senator Raffy Tulfo, na karapatan ng anak mo na gumamit ng plaka na otso ay hindi karapatan. Maling impormasyon ang ipinapakalat mo dahil maliwanag na ito ay isa lamang pribilehiyo. Ang, ang isa pang inirason di umano ng kanyang anak ay dahil nagmamadali siya. Exempted ba ang mga politiko na gumamit ng mga restricted na kalsada kung nagmamadali sila? Ito ang sagot. Sa pangkalahatan, hindi maaaring gumamit ng ipinagbabawal na kalsada ang isang politiko kahit na siya ay nagmamadali, maliban na lang kung merong partikular na batas o regulasyon na nagpapahintulot dito sa ilalim ng mga espesyal na kalagayan. Narito ang mga posibleng konsiderasyon.
Opisyal na gawain. Ang anak ba ni Raffy Tulfo ay nasa opisyal na gawain nung dumaan siya sa EDSA? Bakit hindi nila ginamit ito na may pupuntahan kasing magbibigay ng ayuda yung anak ko o papunta ng kanyang trabaho? Kasi hindi nila magagamit yon dahil alam nyo naman ang mga netizens eh magaling mag-fact check yung mga yan kung talagang may pupuntahang opisyal na trabaho o wala yung anak ni Raffy Tulfo sa mga araw o yung oras na nahuli siya. Ang halimbawa, pagresponde sa isang emergency o mahalagang pampublikong aktibidad, maaaring bigyan sila ng escort o espesyal na pahintulot para gamitin ang restricted na kalsada. Gayunpaman, ito ay dapat na naaayon sa batas at regulasyon. Ang traffic laws, ang mga batas trapiko ay dapat sundin ng lahat kabilang ng mga politiko. Ang paggamit ng restricted roads na walang pahintulot maaaring maituring na pag-abuso sa kapangyarihan, pagmulan ng reklamo o parusa. Ang isang palusot ni Raffy Tulfo dito ay hindi naman daw tumakas at hindi siya gumamit ng otso na plaka, kaya hindi yun pang-aabuso. Nung pumasok ang sasakyan na sakay sa kanyang anak mo doon sa ipinagbabawal na kalsada na daanan ng mga private cars, ay pag-aabuso na kaagad yon, Raffy Tulfo. Emergency exceptions. Sa ilang bansa o rehiyon, ang mga sitwasyon kung saan ang sasakyan ng gobyerno kasama ang opisyal na sasakyan ay maaaring magbigay ng pribilehiyong gumamit ng mga espesyal na daan kung ito ay para sa kapakanan ng publiko o pambansang seguridad. Ngunit ang mga ito ay nangangailangan ng tamang koordinasyon at pahintulot. Kung ang paggamit ng pinagbabawal na kalsada ay para lamang sa personal na interes o kaginhawaan, yung pagmamadali, hindi ba yon personal na kaginhawaan para makaiwas sa trapiko kaya dumaan sa bus lane? Ito ay malinaw na labag sa batas at hindi naaayon sa tamang gawain ng isang lingkod bayan. Ngayon ang tanong ko kay Senator Raffy Tulfo, dahil hindi mo alam ang karapatan sa pribilehyo na nagpakalat ka ng misinformation, maling impormasyon ito, Raffy Tulfo. Ngayon, magsosorry ka ba? Gaya ng advice mo sa anak mo na magsorry din?